No guys, saka ganito ako dahil ako tinatamad. Nahirapan ako maupo at naipit yung aking tiyan ay masyado ng malaki. Tapos ay, tawag dito, naninipay, masakit. Kaya yun, papakita ko sa inyo yung aking pagpaprank. Di, di ko ta malagyan ng maayos eh, kaya hindi ko masyado, hindi nyo makikita ko yung pagkakalagay ko ng kalamansi gawa ng pasunod-sunod. Yan tuloy, eh, ayokong makita gawa na syempre, ipaprank ko nga. Kaya pinaki, ipapakalos, ipapakita ko na lang yung pagkain niya. Mat na yan. Halos. Ganito, tingnan nyo na lang at kayo manghusga sa kanya.
Ano ba yan?
Mangga. Gusto mo? Hmm. Tigisa tayo. Ay, dal...
Ayaw, ayaw. Di, okay. Pala po. Ano po?
Susuntukin kita.
Yung lang. Ay, di mo ay ko din.
Oh, sa'yo na yan. Dahil ikay paborito ko. Sa'yo na yan.
Oh,
Mm-mm. Sarap.
O, naka-video ka.
Mm.
Hindi.
Sabi mo, first day in Thailand, sawadee ka.
One day in Thailand. Sawadee ka.
Seven days in Thailand, sawadee ka. One year in Thailand, sawadee ka.
Sawadee ka.
<laughs> Uy, may isa pa.
Si Sir Vic talaga nabuga yung
Ah, busog. Uy, thank you.
Anong lasa?
Asin naman ito.
Ano lasa?
Mahang naman to.
Ano lasa? Hindi yan tinipakita mo yung itsura ng masim.
Ah, ah.
Mangga with calamansi.
<laughs> Yun, meron na.
Jupiter.
<coughs> Wala po ko na.
Wala sa kanang binatbat. Dapat dinamihan mo.
<laughs> Alam mo ba? Nilagyan ko yan ng kalamansi. Ba't walang binatbat yun?
Dapat yan, te, binuhos mo eh. Binudbudan mo, te.
<laughs> Bakit walang talab sa'yo? Grabe ka talaga.
Dapat kasi Del Monte.
Ah, pagdating sa pagkain eh.
Dapat Del Monte.
Grabe ka talaga, Kenin. Kahit ano yata ilagay ko sa pagkain. <laughs>
Robust nga, hindi tumatalab dyan eh.
O, ni robot siya, ni nali.
So guys, at ito nga ang aking mga biniling mga ipit sa buhok online. Diba may libre siyang box. Tapos may libre din itong wallet. Ayan, papakita ko sa inyo isa-isa. Ito, bali ito ay magkaibang itong dalawang to. Bali magkaiba ito ng, ay magkapareho ito ng aking binilhan. Ayan. Mga tali sa buhok. Mga ribbon. And then dito tayo sa exciting part. Di ba ang, ang cute ng kanyang ipit. Bale, twenty pieces ito. Pero may pasobra si seller sa atin. Cute, di ba ga? Iba-iba ng kulay at design. Talaga naman kahit araw-araw magpalit si Bibi ng mga ipit ay kaya ng isang buwan. Uha. Ang cute nilang lahat. May mga tali at saka mga ipit. At ito nga yung pasobra ni seller. Salamat seller sa, inyo, sa iyong palibre. At dito nga tayo sa damit naman ni Bibi. Iba't iba din ang design. Sampung piraso itong binili ko. Sobrang kakyutan eh. At salamat nga pala sa mga nag-volunteer na magbigay ng mga baru-baruan ni Bibi. Pati sa, pati sa ibang damit niya ibibigay. Di ba ga? Ang cute. Bali, ito pa nga lang ang damit na binili ko para kay Bibi. Tapos mga ipit pala. Kaya thank you so much sa mga nagbigay ng mga baru-baruan, nag-volunteer, at magbibigay pa. At as in, mara marami nagbo-volunteer. Thank you so much sa inyong lahat.
At iyon nga guys, pinakita ko sa inyo yung mga ipit at damit ni Bebe, mga ramper. Ah, muli ay thank you sa mga nagbigay at magbibigay pa lang ng mga baro-baroan ni Bebe. Dahil konti pa nga lang talaga nabibili ko. Ayan. And thank you for watching. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, ha? Okay? Okay. Bye! Ingat!